Noong araw, ang Avenida Rizal ang sentro ng entertainment sa Maynila. Dito mo makikita ang pinakamagagandang sinehan sa bansa. Pero ngayon, nasaan na sila? Ito ang kwento ng mga sinehang minsang naging reyna, pero ngayon isang alaala na lang. Taong nineteen twenties hanggang nineteen forties ay dumagsa sa Pilipinas ang impluwensya ng Amerika. Kasabay nito, itinayo ang mga Art Deco theaters tulad ng Ideal, State at Avenue Theater. Noon pa lang, alam na nating espesyal ang panonood ng pelikula. Noong itinayo ang Ideal Theater noong nineteen thirties sa kahabaan ng Avenida Rizal, ay agad itong naging simbolo ng modernong aliwan sa Pilipinas. Kilala bilang isa sa mga kauna-unahang sinehan sa bansa na nagpalabas ng talkies o mga pelikulang may tunog. Ang Ideal Theater ay hindi lang basta sinehan. Isa rin itong obra maestra ng Art Deco architecture na hango sa glamour at karangyaan ng Hollywood. Mula sa eleganteng harapan hanggang sa loob ng sinehan ay punong-puno ito ng detalyeng nagpapakitang may sining ang aliwan. May malalawak na balcony, mga kumikislap na chandelier, at carpeted halls na para bang inaanyayahan kang maglakad sa red carpet. Taong nineteen fifties hanggang nineteen eighties ay nagsimula ang Golden Age. Hindi lang simpleng panonood ang mae-experience dito, kundi may pilang kilometro ang layo, may first dates, may nagbabanding na magbabarkada. Dito umiikot ang buhay ng mga tao tuwing weekend. Noong kasikatan ng mga sinehan sa Avenida, ang mga pelikula nila F P J, Dolphy, Sharon Cuneta at Vilma Santos ay mga siguradong hit at ang kanilang mga pelikula ay hindi lang basta pinapanood. Sila ay mga box office hits. Ang mga premiere ng kanilang mga pelikula ay parang red carpet events sa mga sinehan tulad ng Ideal at Avenue Theater, kung saan ang mga fans ay tumatambay sa labas ng theater Naghihintay ng kanilang paboritong artista na maglalakad sa harap ng mga kamera. Sa mga sinehan na ito, hindi lang basta pelikula ang inaalok, kundi pati na rin mga live bands na nagpapasaya sa mga tao habang naghihintay ng kanilang showtime. Kung gusto mo pa na higit na saya, ay meron pa silang double feature films. Dalawang pelikula sa isang ticket lang. Isang buong gabi ng aliw at entertainment. Sulit na sulit ang bawat bayad. Pero sa likod ng liwanag ay unti-unti nang dumidilim ang avenida. Habang patuloy ang pag-usbong ng mga V H S at Betamax, unti-unting nawala ang kagustuhan ng mga tao na lumabas para manood sa sinehan. Ang home viewing ay naging masikat at mas maginhawa na para sa mga pamilya na manood sa kanilang mga bahay. Kasabay ng pagdami ng mga bagong malls tulad ng S M at Robinsons, naging mas malinis at mas ligtas ang mga lugar na ito. Kaya't mas pinili ng mga tao na magpunta sa mga bagong sinehan na may modernong amenities. Habang nangyayari ito, ang Avenida ay dumaan sa isang panahon ng urban decay. Tumindi ang krimen, nagdulot ng traffic at dumarami ang mga informal settlers sa paligid na naging sanhi ng pagbaba ng pagbisita sa mga sinehan. At sa sumunod na dekada, pumasok ang teknolohiya, ang streaming services, pirated D V Ds at YouTube. Lahat ng ito ay nagbigay daan sa mas madali at murang paraan ng panonood ng pelikula na nagpatuloy sa pagbaba ng popularidad ng mga sinehan sa avenida. Ang mga dating punong sinehan ay naging bodega, commercial stalls o abandonado. Sa kasalukuyan, ang mga dating reyna na entertainment sa avenida ay isa-isa nang nawala o naabandona. Ang Ideal Theater, na minsang simbolo ng karangyaan at teknolohiyang bago sa panahong ito, ay tuluyan nang na-demolish. Ang Avenue Theater naman, na dating punuan sa bawat palabas, ay ginawang commercial stalls. Ngunit kalaunay giniba rin. Ang Odeon Theater, na dati ring dinarayo ng mga manonood, ay sarado na at ginagamit na lamang bilang frontage sa mas modernong estruktura. Ang State Theater ay minsang binigyan ng pag-asang i-restore. Ngunit nanatiling plano lang ito at hindi na ituloy. Samantala, ang Scala Theater ay isa sa iilang nakatayo pa, ngunit abandonado na rin.
Tila naging tahimik na bantay ng mga alaala ng nakaraan. Ang mga sinehang ito na minsang puno ng liwanag at kasiyahan, ngayon ay mga anino na lang ng isang ginintuang panahon. Bagamat ang mga sinehang ito ay tahimik na, pero sa puso ng mga nakaranas nito ay buhay pa rin ang alaala. Kung nagustuhan mo to, don't forget to like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting facts at stories. Comment down below!